Magandang araw sa ating lahat, sana ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Kumakalat ngayon sa social media ang mga sagot ni Alden Richards, kung saan nga ito ay na-interview ito ng 24 oras, patungkol sa status nila ni Kathryn Bernardo. At mabilis naman sumagot ang aktor na, "What you see is what you get." Dahil sa sobrang close nilang dalawa, nagsimula ang lahat noong nag-celebrate ng 28 birthday ang actress, kung saan dumalo si Richard at may dala-dala itong malaking bouquet of flowers. At isa pang special na regalo, ang kanilang black couple rings. Sabi ni Alden, "I was invited and of course, it was part of her post-birthday celebration with friends and family." Kaya hindi maiwasan ng mga KathDen fans na kiligin talaga. Dahil inaasahan na natin na nangliligaw na aktor kay Kathryn. Sa mabilis na sagot nitong, "What you see is what you get." Marami din ang natuwa sa pagsasama ng dalawa. At ito naman ang mga komento ng mga avid fans ng KathDen. Bagay sila. Ang sarap ng pakiramdam at sa wakas nakatagpo ng tunay at honest na tao si Kath. God bless you both, sana kayo na forever. May nagsabi naman, "Perfect combination, praying for your happiness together, God bless. They look great together." Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa sagot ni Alden Richards? Sila na nga kayang dalawa ni Kathryn? Sang-ayon ka ba na KathDen forever na? Mag-comment lang sa aking comment section. At paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.